Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ako po kasi hindi po ako nagbe-breakfast.
Pagising ko ng umaga, ang ginagawa ko, pagkatapos ko maligo, mag-ayos ng hair ko dahil mahaba, kumakain muna ako ng breakfast.
So that is fine. All right. So magsisimula ako sa mga tanong kay Miss Alice. So after months of evading the Senate, ngayon nandito ka na. Sumagot po kayo ng kompleto at makatotohanan sa aming komite. Dahil ang komite po namin, tinatratong maayos yung mga nagsasabi ng totoo sa amin at rumerespeto sa aming komite at saka sa Senado. Naintindihan niyo po yon, Miss Alice?
Opo, Madam Chair.
All right. So, can you finally confirm before this committee, kayo ba si Guo Hua Ping? At bago niyo po i-invoke, no, yung right against self-incrimination, hindi naman kayo yung nag-file ng inyong late registration of live birth, di ba? So, you are not incriminating yourself. So, are you Guo Hua Ping?
Madam Chair, may mga kaso na po na final po sa akin po sa court, kaya hindi ko po siya masagot po sa inyo ngayon.
I don't think yung tanong ko ay may kinalaman sa kaso sa inyo, lalo na may pruweba nang na-establish ang NBI at yung isa pang ahensya, kinukumpara yung fingerprints ni Guo Hua Ping at fingerprints nyo bilang Alice Guo at parehong sinabi nilang magkaparehong taong ito. So, for your own sake at para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Hua Ping?
Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at may kaso na po sa akin sinampa, sasagutin ko po sa korte po.
Miss Alice, gusto kong ipaalala sa'yo na ayon mismo sa Korte Suprema, in the case of Office of the Court Administrator versus you, quote, "The right to self-incrimination does not prohibit legitimate inquiry in non-criminal matters." So yung tanong na, sino ka ba? Ikaw ba si Guo Hua Ping? Hindi yan criminal matter. Hindi yan bagay na i-cite kaugnay ng mga kaso. Identity questions are within the purview of the committee. The Senate has a right to know. Sino bang kausap namin? Yung talagang totoong taong akala namin or ibang tao? No? The Senate has the right to ascertain who the resource persons are, who you say that you are. Sige, i-rephrase ko na lang. Okay, do you have something to say at this point, Miss Alice?
Opo, Madam Chair, ako po si Alice Guo.
Well, napatunayan na po namin eh na hindi kayo si Alice Guo. Kayo ay totoong si Guo Hua Ping. Hindi lang ang komite ang umabot sa ganyang conclusion, ang NBI mismo at ang isa pang ahensya. If you insist not to answer kung kayo si Guo Hua Ping, i-rephrase ko yung tanong ko.
Ang tatay mo ay si Guo Jianzhong at ang nanay mo ay si Lin Wenyi. Tama ba?
Ang tatay ko po si Guo Jianzhong po, Madam Chair.
At nanay niyo?
At ang nanay si Lin Wenyi.
Nako, Miss Alice, binabaliktad nyo na yung sinabi nyo sa isang previous hearing, no? Yung bank document na to, nililista ninyo, kasi bank document mo ito, nilista mo dito bilang nanay mo, si Lin Wenyi. So, baliktad na, pinasinungalingan mo yung sinubmit mong bank document noon sa sinabi mo ngayon na hindi mo nanay si Lin Wenyi. You were born in China, not in Tarlac. Tama po ba?
Ang alam ko po, I was born in Tarlac, Tarlac po, Madam Chair.
Ang childhood mo, mula sabihin natin 0 to 12 years old, ay sa China, tama? Kaya wala kang maalala, wala kang makwento sa amin ni isang alaala ng pagkabata mo sa Tarlac, di ba?
Madam Chair, obviously itong nambastos sa Senado ay wala pa ring konsensya para magsalita ng katotohanan sa atin, Madam Chair. Yung simpleng tanong nyo kanina, Madam Chair, siya ba si Guo Hua Ping? Kahit po magsinungaling siya, hindi siya sumagot, kung ano-anong sabihin po niya sa atin. Madam Chair, ang NBI mismo ay nagkaroon ng fingerprints ni Alice Guo at nitong si Chinese National Guo Hua Ping. At in-establish po doon na match and the same person si Guo Hua Ping at si Alice Guo. So ang tanong na lang siguro, Alice, ikaw ba naniniwala doon sa pagmamatch sa finger prints that match na ginawa nitong NBI na ikaw si Guo Hua Ping at si Alice Guo ay iisang tao?
Balikan ko lang muna yung kumbaga prejudicial question para sa amin, yung identity ninyo. You entered the country as Guo Hua Ping in 2003, correct? Ikaw ay 12 or 13 years old pa lamang noon, correct?
Madam Chair, wala po akong record po niyan.
Oh, speaking of records, have you ever had a Chinese passport?
Ang alam ko po, Madam Chair, Filipino passport po.
Filipino passport. Sa pagkaalam namin, nagkaroon ka ng Chinese passport, hindi mo lang ni-renew, nag-lapse yun. So, Alice Guo, alias Guo Hua Ping, Pilipino ka ba?
Opo, Filipino po ako, Madam Chair.
Mayroong birth certificate na nakuha through late registration of live birth, pero mismo ang PSA, I'm sure mako-confirm ito ni Engineer Grande later, Engineer Mariza, ang PSA mismo ang nagsabing irregular ang birth certificate na iyon. Kaya Hinulob nila sa Office of the Solicitor General na kanselahin na ito. But apparently, habang hawak pa yung irregular birth certificate na iyon, nagamit para makakuha ng Filipino passport. Pero sa pagkaalam din ng aming komite, nagkaroon ka, Miss Alice, ng Chinese passport. Kaya sa lahat ng mga tanong na ito so far, bakit ayaw mo sumagot? Wala namang self-incriminating sa mga tanong na ito. You are only being asked, in fact, you are only being asked about your previous answers to the committee. Yung mga previous documents na sinabit mo sa mga bangko na nakuha namin. So please stop being evasive. Stop being evasive before this committee. I-flash, ayan, finlash namin ulit yung dactyloscopy report ng NBI, no? Result of examination after a thorough examination and analysis, fingerprints of Guo Hua Ping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were found identical. Opinion, NBI to, in view of the foregoing, fingerprints of Guo Hua Ping, Ilin, and fingerprints of Guo Alice Leal were affixed by one and the same person. Isang tao lamang. Yun yung una-unang tanong ko sa inyo, <laughs> pero nagsinungaling pa rin kayo. Now, once and for all, Alice Guo, alias Guo Hua Ping, I am giving you the opportunity to explain why you should not be cited in contempt for lying before this committee and for providing untruthful and evasive testimony. Ah, Miss Alice?
Madam Chair, lumaki po ako, alam ko po ako ay isang Filipino.